Ayan. Mga bangers natin, oh. Ang dami nila, oh. Panoorin nyo mabuti yung video. <laughs> Ayan, mga bangers natin, mga lodi. Ayan. Mga bangers natin. Ayan. Ayan, dami natin bangers, mga lodi, oh. Ayan. Wala pa nakakuha. Ayan.
Hanapin mo dyan, malay mo, may pag-shopping ka na.
Isang libo, dalawa. Ayan. Nakabalot din ng kulay pula. Dito, ta, mga hunters dito, mga lodi. Ayan, dami mga hunters, lodi. Ang dami mga hunters, lodi. Ang dami. Ang dami mga lo-, hunters natin, mga lodi, oh. <laughs>
Kasi dami nagre-reklamo.
Ha? Lahat yan, ikutin nyo lang lahat yan. Kasi pag, pag sinabi kasi agad, ba- <laughs> Ayan, nakakuha si Kuya, isa. May isa pa, isa pa, may isa pa. Ah, boss, buksan mo, boss. Buksan mo nga, boss. Pakita mo nga, boss. Ayan.
Baka buong one one yan.
Ayan, ito nakuha ni Kuya. Ayan yung lodi. Ayan, isa pa, may isa pa, may isa pa. Yeah, congrats, boss, ha. Ayan. Ay, sticker, pa yung sticker nyo. Ang dami nang ganap dito, mga hunters natin, mga lodi. Isa na lang, isa na lang. Ayan, mga hunters natin. Nakaipit lang yon. Ang dami natin hunters dito, mga lodi, oh. Ayan. Ang dami nating hunters. Ang dami palang hunters dito. Ayan, oh. San Isidro. Ayan, oh. Ayan. Ang dami natin hunters dito. Hmm. Diyan na lang, diyan na lang kayo maghanap para mabilisan. Tapos na rito, wala na rito.
<laughs>
Boss! Dito na! Wala na dyan. Dito na. Nandito banda.
Ayan, dami. <laughs> Ayan, dami natin hunters mga lodi. Ayan. Ayan. Ingatan nyo lang yung mga tanim, lodi. <laughs> Ayan. Dumadami na sila mga lodi. Ayan, dumadami na. Oy, oy. May, meron na yan malapit sa inyo. <laughs> Ay, nakuha na. <laughs> Ay, wala na, lodi. Oh. Ayan, nakuha na. Bawi, bawi next time, lodi. Bawi na lang next time, lodi. Ayan, lodi.
Tatapat sa kanya yung pag-pin.
Sige, sige, sige.
Yun! Sticker pa ako, pare! Di ba pwede dalawa? Yun!
Ingat, boss, ah. Ingat, ah.
Ingat, ingat.
Sige, sige. Next time ulit, next time. Sticker, bigyan mo sticker.
Ingat, ingat.
Sige, thank you, thank you. Ayan, dami nila mga lodi. Iniwan yung mga motor dun, oh. Dami palang hunters dito. Ayan, meron pa dun. Taga saan pa kayo niyan?
Yan lang, sir, sa Rafael.
Para sa Rafael.
Tawawa.
May maluwag ba dyan?
Marami, sir.
Pa, paket pa doon? Ah, sige, next time tayo.
Spot, sir.
Ah, sige. Pera po. <laughs> Oo po. Sige.
Thank you po.
Ingat, ingat, ingat. Doon tayo next. Wala na, Lodi, wala na. Ay, may umabol pa si Lodi, oh. Sticker na lang, boss. May nakuha na. Next time na lang. Sige, sige, ingat, ingat. <laughs> Ingat, ingat. Oo. Ang dami nila kayo na dyan, eh. Next time lang, Lodi.
Next time.
Sige, taga dito ka lang? Ah. <laughs> Sige. Oo. <laughs> Ang dami nila kayo na dyan. Wala na, boss. Nakuha na. Ang dami nila kayo na dyan. <laughs> Sticker na lang, sticker.
Bawi na lang next time po.
Ayan sila, Lodi, mabol. Ingat, ingat po, ingat. Next time lang po ulit. Taga dito lang kayo? Ah, sige.
Sa Gilayan pa lang, inaabangan ka namin eh.
Ah, sige, next time na lang ulit. Sige, sige.
Next time po, next time.
Sige, boss. Wala, Lord. <laughs> Nakuha na, Lord. Sticker na lang. <laughs> Sticker na lang.
Bawi na lang next time.
Ang dami na kayo na dyan. <laughs> Hmm. Next time na, next time na lang.
Wala na, wala na.
Taga dito ka lang?
Di po, taga ano pa ako, sa San Mateo pa. Diyan ako may dinaanan lang ako dun ah.
Ah, San Mateo. Saan ka sa San Mateo?
May ano pa po, sa Mali.
Tayo po mamabol, oh. <laughs> Wait lang. Yan. Yung boss tayo dyan.
Meron pa isa yung kaya ano niya.
<laughs>
Galing pa ako karangan eh. Tinakbo ko lang, wala pa fifteen minutes.
Saan?
Oo nga, ako rin oh.
Saan si...
five minutes lang eh.
<laughs>
Galing pa ako sa Isidro. Isidro din ako.
Kaya next time na, dalawa ulit.
Sabi ko, wala pa nagko-comment.
Naghanap pa. <laughs> Kasi kuya, layo na nga na, inahanap niya. <laughs> Ay si ate, naghanap pa si ate. O, sabi mo sa ate, wala na. Okay boss, ingat, ingat. Sa ate, wala na. Wala ako, sticker daw. Sticker, sticker, sticker daw. Te! Wala na! Wala na! Nasa sila ate, mabol, wala na. Ay, sticker, sticker. Gilid tayo, gilid tayo, gilid.
Tayo na lang, Lodi.
Yeah, dyan na mo. Gusto mo yun. Boss, thank you, Lord. Thank you, ingat. Next time na lang.
Saan laptop lang ginawa niyo ba?
Ha?
Isang, isang,
Oh, dalawa na yun. Pinagsama namin. May sticker ka na?
dalawa?
Hmm.
Dalawa? Isang tao lang ako ng dalawa?
Di, ito, ito. Magkabi, magkaiba. Saan ka ba? Relocation? Saan banda yun?
Sa Tagumpay.
Ah, yung malapit sa, sa tulay din. Yung naglapag kami yun, di ba dati?
Sa Tagumpay.
Tagumpay. Relocation? Madadaanan dito pag diretso lang. Ano yung highway lang? Ah, sige. Next time na lang, Lodi. Ingat, ingat ah. <laughs>